Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong at sana po ay matulungan niyo din po kami. Wala naman na po kaming bayarin sa ospital. Ang gusto ko lang po sanang kahit po sa mga utang namin, kami na pong bahala doon. Kasi kami po ay talagang mahirap lang din po kami. Ay, ang inaano lang po namin ay yung sa punerarya, kahit konting tulong man lang po, kahit po titing, ay matatanggap po namin. Para lang po kay Lolo Johnny. Talaga po, mahirap lang po kami. Ay, pasensya na po.
Ah, kumusta ka?
Okay naman po.
Oh, ito si Maika, isa po sa mga apo ni Tatay Johnny. Andito na po sa bahay ni Maika ang mga labi ni Tatay Johnny para po sa burol ni Tatay Johnny. Si Tatay Johnny, ilang taon na, Maika?
74 po.
74. Bahay mo to, Maika?
Opo.
Okay, may asawa ka na?
Meron po. May dalawa po akong anak.
Ilan anak? Ah, dalawang anak. Ang trabaho mo?
Wala po, housewife lang po ako.
Ah, okay. Yung asawa mo?
Wala din po, nag-uwi. Galing po siyang Manila pero wala din po.
Ah, wala, wala ding permanenteng hanap buhay.
Wala. Wala.
Okay. So dito, naglagay kayo ng trapal para pagdausan itong lamay ni Tatay Johnny, ano?
Ng trapal po.
Okay. Ilan,
Dito po yung ano.
ilan ang libing?
Ay, di pa po sure kasi lalakadin pa po siya bukas. Kasi Lunes po ngayon, wala pong bukas ang Binsons ng simbahan po.
Ah, okay. So lalakarin niyo pa bukas kung kailan ang schedule.
Opo. Ang schedule.
May mga hinihintay pa bang kamag-anak si Tatay Johnny? Malalayo?
Yung malalayo po, nasa Albay po kasi yung
Ah, okay. May mga kapatid pa ba siya?
may malalayo. Yung mga kapatid po ay parang iisa na lang po yata. Parang di po yata makakapunta yung
Ah, hindi makakapunta. Mm.
para mga anak na lang po ang ano po yan, si mama ko, Tia Margie, Tia Eric.
Ilan ba anak ni Tatay Johnny? Malalayo, malalayo. Ha? Mga nasa...
Nasa Manila po, tapos yung iba po nasa Albay.
Ay, ano, makakauwi ba sila?
Ligao, Albay po.
Ha?
Hindi na po siguro kasi mahirap din po sila.
Walang pera.
Wala pong pera.
So, yung ipapamasahe nila, padala na lang dito.
Ibibigay na lang din. Papadala na lang po.
Makadagdag pa sa gastusin, ano? Oo. So, Eh, magkano ba yung ano, magkano ba yung sa punerarya ni Tatay Johnny?
Ayun nga po, nilalakad pa po sa provincial yung ano hanggang sa purinarya po. Yung wala pa po siyang exact amount.
Ah, wala pang ano, wala pa siyang eksaktong halaga nung
Halaga po, opo. Wala pa po.
pagbabayaran ninyo, ano?
Opo, wala pa po siyang
Pero yung sa ospital, wala naman masyadong ginastos kasi iba senior citizen naman. May mga benefits naman yan, ano?
meron po.
O kaya nakatipid-tipid. Pero siyempre, alam mo, yung mga sa ospital naman, karamihan dyan, walang gamot. Bili-bili pa din sa labas.
Bili po talaga siya sa mga gamot. Bili, halos bili po siya sa labas.
Oo. Mm. Mm. Di paano yan? Sabi nung kausap ko, marami daw kayong utang dahil sa mga biniling gamot ni Tatay Johnny.
Opo, meron po.
Ha?
Nanghiram po talaga kami kasi sa mga biniling gamot.
Oo. Libre sa ospital pero madalas
Yung iba po kasi wala sa ospital, wala po.
butika.
Talaga, opo. Sa butika po talaga.
Wala naman sa loob ng ospital.
Wala po.
Oo. Kaya yun ang problema.
Pagkaka-resibo po sa amin, tatanong po namin sa loob, wala po siya talaga. Talaga, talaga pong sa labas pa po kami bibili.
Okay. Yun ang problema.
Opo.
Oo, malilibre nga sa ospital pero wala namang gamot.
Yung sa gamot po,
Bibili ka rin sa butika, no? Eh kung wala kang pambili.
wala po.
Oo.
<laughs>
Ano sabi ng doktor? Ano daw, anong cause ng pagkamatay?
Inunti-unti daw po yun.
Ha?
Inunti-unti po ng atake sa puso.
As, okay. Sa puso. Sabi kasi ni Namulong, kausap ko sila kahapon, umaga pa daw ang saya-saya ni Tatay Johnny.
Masaya pa daw po yun. Nanonood pa po yun dito.
Oo.
Manunood pa po siya. Sige po ang hagalpak nun.
Oo, tawa nga daw ng tawa.
Tawa po ng tao. Tapos pagka
Pinupunta daw yung mga kapitbahay niya, kinukumusta, nakipagbiruan.
kikipagbiroan pa po. Tapos pag uwi po, nadaanan na po namin na nagsabi po siya na masakit daw po yung tagiliran.
Oo, oo.
Di sinabihan ko po yung isa kong tiyain, sabi ko, tiya masakit daw po ang tiyan ni Lolo Johnny, tagiliran. Di pinuntahan po namin, dinala nga po namin dito sa bahay. Ay, ang sagot po ay, ano, masakit na po talaga siya, namimilipit na po talaga siya kasi masakit na po.
Oo. Hmm. Oo.
Tapos, nung pag ano, nagsalita, pinakain pa po namin, pinainom po namin ng kutre at akala po namin sa UTI.
Mm. Mm, mm.
Tapos nag-ano po siya, sabi niya po ay dalhin na daw po siya sa ospital.
Siya mismo ang nagsabi.
Opo, siya na mismo po ang nagsabi.
Ibig sabihin talaga hindi niya kaya, no?
Opo. Tapos dinala po namin dito sa ano, sa center,
Oo.
sinakay na po namin. Hindi na daw po niya talaga kaya, masakit na po.
Oo, oo. Ang alam ko kasing sakit niya yung Kaya binilhan namin siya ng nebulizer, asma.
Tapos, O yung sa hika po, asma.
Yung pala, may iba pa siyang sakit, no? Maliban sa
Tapos pagka ano ay may bukol daw po.
may bukol.
Opo, may bukol.
Oo.
Tapos tumigas na po yung tiyan niya, yung sa may ganito niya, tumigas na po.
Oo. Oo. Oo.
Tumigas na siya. Tapos pagka ano, lumubo yung tiyan niya po, naglaki.
Aho. So, hindi nakakaihi.
Opo, di po siya nakakain. Tapos nilagyan po siya ng catheter doon, dire-diretso po yung ihi niya.
Ah, okay.
Umihi siya po na umihi, halos ang dami niya pong naiihi.
So, akala ninyo UTI.
Opo, akala po namin UTI.
Oo. Tapos, ang sabi may pumutok daw.
Tapos yung pag
Kaya, ano,
sumuka pa po siya dito ay, nagsuka pa po yun.
sumuka. Yung sabi niya masakit ang tiyan niya, sumuka.
Sumuka po.
Oh,
Tapos nung ipinainom po namin ng gamot, isinuka niya po dito yung ininom niya gamot po.
pati yung gamot. Oo.
Tapos yun hanggang sa dinala na po namin.
Oo.
Tapos na-revive pa po yun, nakailang revive pa po yun, na na-revive po yun.
Oo.
Tapos nilagyan po siya ng tubo, pampambaga po.
Oo.
Okay naman po, bumabalik yung ano niya, may 75% pa daw po.
Oo.
Hanggang sa nakikita po namin pagpapump na parang yung pagpapump po namin, hindi na po, di ba po pag nahinga, lalim po ito.
Oo. Oo, oo.
Di na po namin nakikita. Pagpapump lang po namin, saka po siya nalalim.
Oo.
Tapos itinigil po namin ng kaunti, talagang wala na. Tapos tiningnan po siya ng doktor, tatlong doktor na po yung tumingin.
Wala na. Wala na.
Wala na.
Wala na. So, mga anong oras yung gabi na?
Mga 11 po yun.
Ng gabi.
Po.
Wala siyang nasabi sa inyo, walang
Na, yun, saan sabi nga lang po sa amin, kayo na ang bahala sa akin.
sabi niya. Ha?
Kayo na pong bahala sa akin.
Oo. May oo.
Kami na daw po ang bahala sa kanya, sabi nga po sa amin.
Oo. Yun ang huling nasabi niya.
Po, yun po ang huling
Kayo nang bahala sa kanya. Wala ba siyang ibinilin doon sa bahay niya?
wala naman po. Wala po siyang naibilin.
Oo.
Kasi para po siyang nabigla, binigla po siya, parang gano'n.
Oo. Bigla lang.
Kasi,
Tataka nga yung mga kapitbahay niya kasi nga ang lakas-lakas daw, ang sigla-sigla nung umaga.
oh, ang lakas pa po noon, binigla siya. Tapos pagkagabi,
Mm. So, maging kayo, binigla din niya.
opo, nabigla po talaga
Ang alam niyong sakit talaga niya, asma, hika.
asma lang po. Kasi kung sabi nga po namin, kung hinihika po siya, mapunta po siya dito kasi mapausok.
Oo. Oo.
Ay, nagpasabi lang po ay.
Oo.
Nagpasabi lang siya na masakit daw po yung tagiliran. Kaya pinunta naman po namin, tapos inaksyonan din po namin agad.
Oo, oo.
Tapos pagdating nga po dun, talagang biglang-bigla po.
Biglang-bigla.
Ay, gulat nga din po kami at ang saya-saya pa po noon.
Oo, oo.
Ang hingi pa nga po dun sa isa kong pinsan, naghingi ng 100.
Mm.
Tapos yung iba kong pinsan, binigyan siya ng pera at mabili daw nga po kung anong bibilhin.
Mm.
Tapos pag uwi po doon sa kanila, ibinigay po doon sa isa kong pinsan na yung 150.
Mm.
Kasi kinapkap po namin, wala siyang dalang pera.
Walang pera.
Sabi ko, ay, di parang nagbilin doon sa isa kong pinsan na bantayan yung bahay niya.
Mm.
Nagulat po talaga kami. Nagulat po talaga kami kasi ano po siya, ang lakas-lakas pa siya na nung tanghali po kasi sige po ang tawa niya ay.
Mm. Oo nga. Tsaka yung mga nagdaang araw, nagtatanim-tanim daw dun sa dating bahay niya, no? Oo, nagagamas, nagtatanim.
Nagagamas na po yun.
Napakasipag nito eh, ni Tatay Johnny, ano?
May mga tanim pa po yung kamuti, kanggo.
Oo. Kamuting kahoy.
Ano na po.
Oo.
Kaya nagulat din po kami ay.
Kami nga ay nabigla din. Nagkakape ako ng umaga nang may nag-text sa akin. Sinabi ngang patay na si Tatay Johnny. Hindi ako makapaniwala kasi nung Pasko, pumunta pa ako diyan. Lalakas-lakas niya, nakipagbiruan pa siya sa akin, tawa ng tawa. Nagulat ako dun sa... May iba pala siya sakit bukod sa asma.
Para po siya, parang dinamdam niya, inano po, tinago niya po yung sakit.
Tinago, di niya sinasabi.
Hindi niya po sinasabi. Ito lang, nung ano lang, niya lang nasabi na masakit po.
Yan ang ugali ni Tay Johnny, ano? Mahilig siyang maglihim. O kasi,
Mahilig ano siya pati, patas-patas pati yung ano niya,
alin?
yung mga gamit niya. Ayaw nun, pinapakialaman. Ganun po siya.
Ah, okay.
Gusto nun, maayos po.
Napansin ko nga.
Doon sa bahay niya po, maayos yun.
Oo. Maayos nga.
Pagpasok na po namin ay tinirikan po namin ng kandila sa mismong bahay niya.
Oo.
Pagpasok po namin, talagang makikita mo po siya na walang kagulo-gulo. Talagang inayos niya po talaga bago siya Opo, wala po talagang kagusok-gusok.
Naka-arrange yung unan niya, yung kumot niya, yung higaan niya. Pati yung mga damit niya, maayos.
Opo, maayos po.
Oo.
Yung pagkapatas niya, maayos po.
Talagang ugali niya yun.
Opo. Pati nga po yung mga lagay niya ng kape, yung mga tinapay, yung mga nakasabit po.
Oo. Oo.
Nakaayos. Ayos na ayos po.
Correct, correct, correct. Oo.
Ayos na ayos. Maayos na maayos po yung pagkaano niya.
Oo. Mm, mm, mm.
Kaya nagulat din po kami ay at biglaan lang po siya.
Mm.
Nabigla din po kami sa pagka...
Mm.
At ang saya-saya pa po niya nung tanghali.
Mm. Mm.
Tapos pagkadating ng hapon,
Mm. Doon na.
pagdating ng alas 8, hindi niya na po na.
Mm.
Friend, maraming salamat po sa lahat ng tumutulong at sana po ay matulungan niyo din po kami. Wala naman na po kaming bayarin sa ospital. Ang gusto ko lang po sanang kahit po sa mga utang namin, kami na pong bahala doon. Kasi kami po ay talagang mahirap lang din po kami. Ay, ang inaano lang po namin ay yung sa punerarya, kahit konting tulong man lang po, kahit po titing, ay matatanggap po namin. Para lang po kay Lolo Johnny. Talaga po, mahirap lang po kami.
Ay, pasensya na po. Talagang mahirap lang po kami. Sobrang papasalamat po din ako kung may tumulong man po. Maraming maraming salamat. Sana na po kay Tatay Johnny. Maraming maraming salamat.
Kumbaga, huling tulong na sa lolo mo.
Huling tulong na po kahit kay Lolo Johnny. Maraming maraming salamat po. Pag-uusapan pa nga po namin kung kailan po ang libing kasi ang pinoproblema pa po namin ay yung sa purinarya. Kasi hindi pa po napapaano yung sa purinarya, wala pa po kahit pisong nababayaran.
Mm.
Kaya humihingi po kami ng tulong, makapandagdag po pambayad sa purinarya. At maraming maraming salamat po kung may tumulong man po kay Lolo Johnny, kahit po huling tulong na po, kahit huling sandali na po. Maraming maraming salamat po.
Unang gabi ng lamay ngayon, ano? Mm. Unang-una, nakikiramay ako sa iyo, sa pamilya ninyo, no? Sa pagyaon ni Tatay Johnny. Nalulungkot din kami kasi si Tatay Johnny ang isa sa mga tinutulungan namin na kung ano yung dala namin, maliit man o malaki, sobra siyang nagpapasalamat. Hindi siya yung taong demanding. Hindi siya yung taong nanghihingi.
Ganun po
Kung ano yung nandyan.
yung ugali nun ni Lolo Johnny. Kung ano po yung iabot mo, wala po siyang masasabi na talagang magpapasalamat po yun.
Oo. Oo. Tama, tama. Mm.
Kahit maliit pong bagay, talagang pagpapasalamatan po yun.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ugali niya po yun, yung hindi po siya yung, kahit nga po halimbawa po, nagdala po kayo ng mga biskwit, yung sa mga apo nun, talagang papatasin po niya.
Mm. Mm.
Pare-parehas niya po bibigyan yun, lahat ng apo niya.
Mm.
Kaya ganun po yung ugali niya.
Mm.
Ang ano niya, mapakain niya yung mga apo niya kahit wala na sa kanya matira. Ganun po siya.
Mm. Kaya mahal na mahal niyo siya bilang lolo ninyo.
Ganun. Opo. Opo, talagang sobra. Kaya po nabigla din po kami sa pagkawala.
Mm. Mm.
Kasi sobrang ang saya-saya pa po niya nung huling sandali na di po namin akalain na gayon na po pala.
Mm. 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 Mm.
Na huling ano na po yun, huling panood niya na po dyan sa loob ng TV.
Mm. Mm.
Talaga po masayang-masaya po talaga siya noon.
Mm.
Talagang hagalpak po siya talaga ng tawa. Kaya nung na ano, huling ano na po, huling tawa niya na po yun.
Mm. Yung pala huling huling tawa na niya pala.
Tapos pagdaan niya po daw dyan, sige pa daw po ang pakaway mo, kamusta daw, lahat po ng ano.
Kaya nga binabati lahat ng kapitbahay na madaanan.
Kaya nagulat din po talaga kami, sobrang masakit po sa dibdib kasi gayon nga po at mawala po ang ama.
Oo. Mm.
Kasi huling lulo ko na po ito ay.
Mm. Mm. Mm.
Kaya,
Alis na ako. Ah, Kung hindi bukas na maga, hapon ako babalik, ano? Unang gabi ngayon ng lamay, ano?
Opo, unang gabi.
Oo, may yung mga kailangan sa lamay siguro, ano? Bukas, eh, makadala ako dito, ano? Kandila, meron naman na kayo, ano?
Meron, hindi pa po nauubos yung
Okay. So, bukas, kung sakasakali, makabalik ako dito, bili ako ng kandila, ano? Tapos yung mga kailangan sa lamay, di ba yung tinapay, candy at kape, ano? Sige ha. At alis na rin ako. Buti nakahiram kayo ng ganito, oh. Di ba?
Kahit po tumutulo ito.
Oo, kaya nga kasi malakas ang ulan, grabe.
Malakas po talaga ang ulan.
Grabe, parang may bagyo tayo, ano?
Opo, sobra po. Sinasabayan pa po siya ng hangin.
Kaya nga, oo.
Grabe ang lakas po talaga ng ulan dito kagabi.
Mm. Mm.
Ay, nung pagdating po niya, kaulanan po nung pagdating niya ay.
Mm. Kaya nga, napakalakas ng hanggang ngayon, magdamag kahapon, kagabi, magdamag, ngayon halos maghapon na.
Kagabi. Opo, magdamag po. Halos maghapon.
Tama, tama. O paano ha? Ay, kaalis na ako ha. Babalik ako ha.
Opo.
Mm. Ingat kayo ha.
Maraming salamat po.
Mm. Nakikiramay ako sa pamilya ninyo, Meka, sa pagkamatay ng Lolo Johnny mo ha. Okay.
Dilimon niya.